Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, kasi umuulan yan guys. Pumasok ako dyan sa Miniso. <laughs> Ayan guys! Nagpapalamig sa Miniso at saka nag-window shopping, window shopping pero pumasok. <laughs> Ayan. Oh. Ayan guys, ang una kong tiningnan ay ano ba yan? Ayan, mga teddy bear. Ayan. Oh, ang ganda guys, ang ganda ng pagka-arrange nila sa Miniso. Ayan guys. <laughs> Ang cute ng mga teddy bear. Ang ganda ng mga kulay, uniform yung pag-ano nila, pag-arrange. Ang ganda. Ayan, saan naman ako niyan? Ayan. <laughs> Ang cute-cute, ang lambot ng mga ano nila, teddy bear. Ang gaganda. Sarap yakapin, kaya lang baka mapalabas ako ng hindi oras. <laughs> Ayan, kasi late na ako lumabas, kaya gutom na ako. Kaya dumaan ako dyan muna. Di, pagkatapos ko kumain, dumaan ako dyan. Ayan. Marami din tao sa loob. <laughs> Oh, di ba guys? Ang cute-cute ng teddy bear.
So give me all the scars, I'm a human being.
Ayan.
Cover them with tattoos so you can't see.
Gandang bilhin lahat.
From the start, you had problems with me and the things I could be.
Pambili na lang kulang.
I just wish I had seen.
<laughs> Uy.
I feel this pain, you already know.
Mayroong ibon dito.
Turn that to gains, let my money show.
Ayan guys.
I've got these things that I can't let go.
Tingnan nyo guys. Oh, ang ganda. Tapos ang ano, ang ganda ng mga quality ng ano, ng binibenta nila.
I feel this pain, you already know.
Ayan.
Turn that to gains, let my money show.
Yan, mga sombrero. Parang gusto ko bilhin lahat.
I've got these things that I can't let go.
Kaya lang wala pang pambili.
Watch me turn this life into something that you can never own.
<laughs> Sapman-sapman na lang muna bibilhin ko.
So fight and fight and die for the things you know you love.
Ayan. Ang ganda ng mga sombrero guys.
Do what you think is right and see life do what you want.
Ayan siya, Boston. May TV. Ano ba yung ano?
So fight and fight and die for the things you know you love.
Russia. <laughs> Ayan, New York.
Do what you think Right and see life do what you want.
Ayan, ganda. Tamang-tama sa summer. Ayan, dito naman ako sa mga sunglasses. Uy, balik ulit ako sa sombrero. Ayan.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Ayan guys, yung mga ano, yung nilalagay sa bag.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Kahit hindi maganda yung bag mo, pero maganda yung nakakabit.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
<laughs> Ayan siya, ang cute-cute. Ang cute, ang gaganda guys.
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud, you can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Ayan. Pinakita pa yung sapatos. <laughs> Umulan naman sa labas. Ayan, hello, teddy bear. Ang cute-cute nila, oh. Nilagay sa mga bag, yung nakakabit. Ano ba tawag dyan? Ah, keychain. <laughs> Keychain. Ayan, guys. Yan, keychain and charms. Ang ganda, guys. Mawili ka talaga sa loob ng kakapanood ng mga ano, tingin-tingin ng mga tinda nila.
They say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah.
Ang ganda ng pagka-arrange sa loob.
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement?
Mahangin dito.
Who's at the top think I'm gonna erase them?
Pero kanina, grabe, ang init.
Face it. I don't give up quick, I don't give up.
Mainit na dito sa Hong Kong pero hindi mo alam, maya-maya umuulan.
I won't give up this, cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
Kaya ang dami nang nag-a-atching sa mga sasakyan. Kaya ingat-ingat po tayo dito sa Hong Kong. Sobrang init na. Ayan, minsan papasok ka sa mga ano, sa mga shop. Paglabas mo, sobrang init. Parang ayaw mo nang lumabas. Hindi ka naman pwede magstay sa loob. <laughs> Tapos sabihin nila, ba't ka nag-i-stay? Hindi ka naman, wala ka namang binili kahit isa. Kaya nawili talaga ako sa loob niyan. Tagal ko niyan sa Miniso.
Ikot-ikot lang. Tingin-tingin ng mga teddy bears, mga sunglasses, mga perfume. Naku, 5 perfume yata tinry ko. Kaya yung amoy ko paglabas, ano na. Sobrang iba-ibang ano, ayan. Ayan guys, may mga free ano dyan, free try sa Miniso. Ayan. Ayan. Gusto ko yan, oh, ang bango niya. Yung pink. Mild lang yung ano, yung amoy. Ayan guys. Pero hindi naman ako nagpe-perfume. Dito lang ako nagpe-perfume kasi yung partner ko, ano, allergic sa perfume. <laughs> Amoy na kilikili ko lang yata gusto <laughs> niya. Charot. Char lang. Ayan, perfumes. Ang ganda. May kasabay pa ako dyan, ah. Ang dami niyang binili. Ipapakiyata niya. Ang ganda kasi guys ng ano nila. Tapos mura lang. Ganda ng tinitinda nila sa loob. Ayan. Ganda ng kulay. Talagang pink. Pink mga kulay nila. Pang ladies.
So give me all the scars, I'm a human being.
Yan guys, daming perfume. Inikot ko kasi yan.
Cover them with tattoos so you can't see.
<laughs> Ayan.
Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen.
Oo. Dami.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Ayan, bumalik ako dito.
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Ayan naman yung mga
So fight and fight and die for the things you know you love.
<laughs> ayan, ang ganda guys ng pagka-arrange
Do what you think is right and see life do what you want.
Mga teddy.
So fight and fight and die for the things you know you love.
Ah, pink, ang ganda. Pero gusto ko yung ano, yung sky blue.
Do what you think is right and see life do what you want.
I love sky blue. Ayan.
<laughs> Ang cute ng mga penguin. Penguin ba yan? Penguin. Ayan. Ayan. Sa mga towel. Ang ganda guys ng mga towel nila. Ang lambot. Super ganda siya talaga. So affordable. At ang ganda ng quality. Ayan guys. Bumili yung friend ko. Ang ganda. Tsaka yung baso. Nasaan ako nga sa Facebook page ko. Ganda ng baso niya. Pink din. Tapos pink din yung blanket. Ano siya, Barbie? Ayan. Ang ganda ng mga ano, oh. Ayan guys. Ano ba yan? Ayan, display. Parang pang display. Ganda. Ang cute-cute. <laughs> Ayan. Ay, ano pala siya? Nail polish. Nail polish. Ayan. Ganda. Ayan guys. Napapansin nyo, parang puro pink, no? Beauty and skincare. Ayan. Nail polish. Ah, panglinis ng kuko. Ayan guys. May nail cutter din sila. Isang set. Tapos yan. Ayan. Nail extension. Ganda. Hindi pa ako nakatry nito. <laughs> Na may ganyan. Kasi parang ano, sayang naman no, is ilagay mo sa umaga tapos tanggalin mo pagka umuwi ka sa amo mo. Sayang lang. Parang pang ano mo lang siya, pang day off. Ayan, mga sunglasses. Ang ganda guys ng mga sunglasses sa loob. Ayan. Ang lalaki yata yung sa taas. Yan siya guys. Ang ganda ng mga sunglasses nila. Tamang-tama summer. Diba? Ayan. Gusto ko yung ano, yung ganyan. Ayan.
Ayan guys, yung puti, napalibutan siya ng puti na frame. Ang ganda. Ayan siya. Nawili na talaga ako. Pagsilip ko sa labas, wala nang ulan. <laughs> Ayan siya. Try natin guys. Try natin itong mga sunglasses. Pwede na siya i-try. Wala nang pandemic. Ayan siya. Try and try. Ayan. Oh. Try ng lola niya. Ayan. <laughs> Ayan yung isa. Ayan, yan yung gusto ko. <laughs> Nahiya tuloy yung ano sa likod. Parang siya na nag-adjust. <laughs> Thank you for watching, guys. Thank you so much. Bye-bye.